So ayan guys, magandang tanghali naman sa ating lahat. Ayan, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga pala si Dionel TV Mix Vlog. So ayan guys, ay bumalik po tayo guys dito sa pag-aalaga ng mga baboy. Ayan, so shoutout sa mga subscriber ko dati sa mga baboy. Ayan guys, ito po yung barako namin. Ayan. So ito yung nagsusupply dito guys ng similya. Yan o. Hanggang dito na sa akin o. Malaki na. So dito naman guys yung mga inahin natin. Ayan. So buntis po yan guys. Yung inahin natin. Tapos ayan din. Buntis din po yan guys. At ito naman guys ay nag-overdue na po siya. So sabi ng technician ay may laman yung kanyang tiyan pero mga bulok yung mga biik. So mag-aantay kami guys kung kailan niya ilalabas niyan. Tapos dito naman tayo sa isang inahin, buntis din yan guys. Yan o. Pati dito. Buntis din yan. Ito naman ay bagong nasampahan pa lang guys. Ngayong 10, February 10. Ngayon pa lang ito ay nasampahan ng ating barako. So ito naman yung ating madali ding mga anak guys. Yan. Mga anak yan. So nakahanda na po siya dyan guys. At ito naman yung ating isang inahin din. Ayan. Ito naman guys yung tatlong girl. Yung mga dumalagang inahin. Tatlo po sila guys. So yun ay bumalik na naman tayo guys dito sa pag-alaga ng mga baboy. Yan, pinabalik tayo guys dito sa ating dati inaalagaan. So medyo matagal-tagal, isang taon yata na hindi tayo nakapag-alaga dito guys. Dahil ay nag-drive tayo guys ng mga dump truck doon sa minahan. Kumuha po tayo ng experience doon. Kaya yun, So kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga pala si Dionel TV Mix Vlog. So shoutout nga pala sa mga dati kong subscriber dyan, sa mga nagbababoyan pa ako guys. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan yung aking YouTube channel. So ayan guys, God bless po sa inyong lahat.